Hi! Hello! Welcome to my short video! So, ayan, nakikita nyo. Nakasuot ako ng gloves kasi nga, nang declutch kami dito sa kitchen and then yung floor is messy and yung ibang gamit madudumi, so I need to protect my hand. <laughs> Wow, ang arte. Huh? No, ganun talaga. Nagsuot talaga ng gloves. So, ayan, samahan nyo kasi ipapakita ko sa inyo yung mga pinang-declutch namin. So, dito na part, nakalagay yung Whirlpool washing machine na hindi na ginagamit. Tapos, yung mga laman ay mga ganito, mga abubot. Ayan. And then, dito naman na part is yung luma na uh, freezer na medyo may kalakihan sa ganito. Kaya tinanggal and then nilabas na. Alam nyo kung malapit lang yung bahay namin. Naku, parang gusto ko talaga bitbitin kasi napakasayang. Imagine, napakamahal pag binili sa Pilipinas and then itatapon lang sa basurahan. O, diba? So, ayan, makikita nyo.
Sa napakaraming trabaho, hindi pwedeng magutom. So, ayan, i-flex ko sa inyo yung aming lunch. Yan ay ang kalabasa na niluto ko sa sabaw ng laham na natira kahapon.
At ang partner niyan is hindi kanin, kundi tinapay.
Bago ko linisin ang sahig at iligpit ang mga kalat, naghugas muna ako ng pinggan.
So, ayan na. Nakapaghugas na ako ng pinggan pero hindi pa tapos. Parang naano ko, nahihilo ako kasi parang walang katapusan ng mga hugasin. Alam niyo yun? Parang tatlo lang naman kami dito, pero bakit ang dami-daming hugasin? Parang nakapagtataka. <laughs> Bago ko ipagpatuloy yung paghuhugas ng pinggan, syempre, magsusuot ako ng gloves. <laughs> Eto. Malamig kasi dito and yung heater namin, hindi pa naayos, hindi pa napalitan ng bago. And of course, dahil maraming hugasan and kailangan ko ng gloves talaga. Ayan. Baka sabihin nyo maarte ako ah. Ako lang bang gumagamit nito nakatulong or yung iba gumagamit din? So ayan, ready to fight, fight, fight!
Tcharan! Natapos na ako sa aking mga hugasin. So, nandito na ako sa part na kung saan kami nang declutch ng gamit. <laughs> Naglalaro.